Ito ang binhi na four oh two inbred. Yan. Yan ang maganda ang dating niya. Oh. four oh two inbred. Yan. Tinanim ko ito ng June ten. Ganda siya, patag. Hindi rin nakatikim ng spray ito. Kaya, ayan, may patay na bunga. Pero hindi naman masyadong madami. four thousand square meter ito. Sana, huwag siyang bumaba sa forty. Ayan, nag-aabot na yung bunga. Ang pagitan ng pilapil. Hmm. Ayan. <clears throat> Ang ganda. Ito katabi ko, hybrid. Ayan. Hybrid yung katabi ko. Matubig pa ang kahon. Dahil gawa ng panay ang ulan dito. Ito hanggang doon. Yung sa may bahay na yun. Oh. Doon ang dulo niya. May bahay na yun. Kung titingnan mo sa tabi-tabi na to, siya ang patag. Yan ang bunga, oh.
Hindi ko lang alam kung malambot ang bigas nito. First time kong naitanim ito eh. Siguro mga adjust, pwede na to. Huwag na sanang maidapa ng ulan. Wala na sanang dumaan na malakas na bagyo. Yan. Magaganda ang palay dito. Yung nga lang kalaban panahon. Ulan at bagyo ang kalaban dito. Lalo na kung may malakas na hangin. Hmm. Yan. Itong katabi ko, mas mahinog siya. Kasi ito, itinanim to ng singko ng July. July five tinanim ito. Itong sa akin, July ten. Ayan. Wala na sanang kasunod yung bagyong Lando. Ay, Nando. Ay, Upong yan. Wala na sanang kasunod si Upong hanggang susunod na buwan para maabsuelto ito. Ito, tanim. Tanim siya. Yan. Hanggang yan lahat yan. Hanggang doon sa dulo. Okay, hanggang dito na lang.